Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang comedy drama film na Hello Mister Billionaire. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula kay Duo Yuwang na goalkeeper ng Daxiang football team. Sa edad na thirty-seven years old ay kulelat pa rin siya sa kanyang career. Sa nakalipas na mga taon, habang naglalaro siya ng football ay kinagat niya ang player ng kalabang team kaya pinatawan siya ng suspensyon. Nagpanggap siyang babae upang maglaro sa women's team, nagtrabaho bilang human sushi plate, at nagmodelo ng hubot-hubad para sa mga pintor. Nang ipatawag siya ni Mister Jin, inisip ni Duoyu na kukuhanin siya nitong goalkeeper. Gayunpaman, iba ang sadya ng lalaki. Gusto nitong bayaran siya upang ipatalo niya ang team niya sa darating na laro. Taas noong tinanggihan ni Duoyu ang alok at nagsabing hindi siya masisilaw ng pera para lang mandaya. Nagmayabang pa siya na hinding-hindi makaka-iskor ang kalaban sa kanya ni isang puntos. Ngunit nang dumating ang araw ng laban, naging kampante si Duoyu matapos mapigilan ang isang goal. Ito ang nagbigay daan upang makapagtala ng limang goal ang kalaban. Nagbunyi at hinagis siya sa ere ng kalabang team dahil madaling natalo ang team nila. Matapos tanggalin sa kanyang team, nagkulong si Duoyu sa loob ng kanyang apartment. Pinuntahan siya ng kakampi at kaibigan na si Kiang upang dalhin siya at kausapin ang coach nila sa pag-asang makakabalik siya sa team. Hindi interesado ang coach na ibalik si Duoyu sa team. Kinutya siya nito sa pagsasabing mas magaling pa ang aso sa kanya. Nang magbanta si Kiang na aalis siya sa team kung hindi pa babalikin si Duoyu, natawa lang ang coach dahil mas makakabuti sa team kung dalawa silang mawawala. Sa kanilang pag-uwi, nang huminto ang sasakyan nila sa stoplight, isang manloloko ang nagpanggap na nabangga nila. Dahil tumanggi ang lalaki na umaarte, binitbit siya ng magkaibigan at inuntog ang katawan nito sa bumper ng ilang beses. Isang dalaga na nagngangalang Sia ang sinabihan silang bully at ni-record ang insidente. Hindi naniwala ang mga witness sa paliwanag ng magkaibigan. Sa huli ay sa kulungan ang bagsak nila. Sa kabutihang palad ay binayaran ni Mister Jin ang piyansa nila. Umamin nito na wala siyang koneksyon sa football team na nakalaban nila. Ang pagkikita nila noong nakaraang araw ay isang pagsubok lang. Pagdating nila sa rooftop ng isang building na may mansyon ay sinabihan si Kiang na maghintay sa labas. Sa loob ng opisina ay ipinakilala ni Mister Jin si Duoyu kina Mister Yin at Mister Lei ng Guangming Trust Fund. Ipinaliwanag ng tatlong lalaki kay Duoyu na may kapatid ang kanyang lolo na nagkaroon ng alitan sa kanilang pamilya at nawala ng contact, na nagdulot sa lahat na isipin na patay na ito, ngunit sa totoo lang ay kamamatay lang nito noong nakaraang buwan.
Si Duoyu ang nag-iisang tagapagmana ng kanyang kayamanan. Upang matanggap ang pera, kinakailangan niyang dumaan sa isang pagsubok, na ipinaliwanag ng kanyang ikalawang lolo sa isang video na inirecord bago ito mamatay. Kailangan niyang gastusin ang one billion yuan sa loob ng isang buwan, at kung magtagumpay siya ay matatanggap niya ang thirty billion yuan na natitirang pera ng kanyang lolo. Ngunit may ilang kondisyon. Dapat ay gastusin ang pera ng legal, di pwedeng magkaroon ng ari-arian sa dulo ng buwan, hindi pwedeng magbigay ng regalo o pera sa charity, lahat ng pera ay siya dapat mismo ang gagasta. Hanggang isang daang tao lang ang pwede niyang i-hire at dapat ay magamit niya ang serbisyo nila. Hindi niya pwedeng sirain ang anumang mahalagang bagay na kanyang mabibili. Hindi siya pwedeng bumili ng bagay na tataasan niya ang presyo, at panghuli ay hindi niya pwedeng sabihin sa sino man ang pagsubok na ito. Kung sakaling hindi niya kayang gawin ang hamon, nagsabi ang matanda na may option siya na tanggapin ang ten million yuan at ang lahat ng kayamanan ay maiiwan kina Mister Yin at Mister Lei. Kung tatanggapin niya ang hamon at matalo siya ay wala siyang makukuha ni isang singkong duling. Nag-isip-isip muna si Duoyu at nagdesisyon na tanggapin ang hamon ng kanyang lolo. Sinabi ni Mister G na sa araw na iyon ay babantayan niya ang mga kilos niya upang tiyakin na sumusunod siya sa mga patakaran. Nagtalaga siya ng isang accountant upang subaybayan ang kanyang mga gastos. Nagkataon na ang accountant na iyon ay si Sia, na ayaw magtrabaho sa kanya matapos masaksihan ang ginawa niya sa kalsada. Ngunit iginiit ni Duoyu na siya ang maging accountant niya upang makapaghiganti siya dahil ito ang nagdala sa kanila sa kulungan. Pagkatapos ay isinama ni Duoyu si Kiang sa isang malaking vault upang makita ang perang gagastusin nila. Halos mahimatay ang dalawa sa nakitang limpak-limpak na salapi sa loob ng isang silid. Lumabas sila ng bangko bitbit ang mga bag na puno ng pera. Agad na nagsimulang gastusin ni Duoyu ang pera sa pamamagitan ng pag-hire sa lahat ng security guard ng bangko na susweldohan niya ng sobrang taas. Matapos magrente ng ilang mamahaling sasakyan, pumunta si Duoyu sa kanyang football team at sinabihan sila na babayaran niya sila at ang hentai team upang paglabanin sa oras na matapos niyang maparenovate ang buong stadium. Hindi naniniwala sa kanya ang dating coach at mga ka-teammate bagkus ay pinagtawanan lang siya ng mga ito. Upang matauhan ang team, nagpadala siya ng excavator at nagtapon ito ng pera sa gitna ng football field. Sa madaling salita ay sumama sa kanya ang buong team. Magkasama si Duoyu at Sia sa isang sasakyan. Biniro niya ito ngunit nagsabi ang dalaga na may boyfriend na siya na isang edukado at respetadong tao. Di nagtagal ay narating nila ang pinakamarangyang hotel na nangangailangan ng membership. Kinausap ni Duoyu ang manager at sinabihan ito na uupahan niya ang buong hotel ng isang buwan.
Upang pumayag ang manager ay nirentahan niya ng mahal ang hotel at magbibigay siya ng malaking kompensasyon sa sinumang maaapektuhan. Malugod na tinanggap sila ng manager at agad silang pinaghanda ng hapunan. Habang nagdi-dinner ay inanunsyo ni Duoyu na bubuksan niya ang isang bagong investment company at si Kiang ang magiging C E O. Natouch ang kaibigan sa pagtalaga sa kanya. Hindi alam ni Kiang na sadyang pinili siya ng kaibigan upang malugi ang kumpanya dahil alam nitong mahina ang ulo niya. Mula noon ay nagsimula si Duoyu na gastusin ang kanyang pera sa maraming bagay, mula sa gupit na nagkakahalaga ng isang milyon, hanggang sa pagrente ng mamahaling damit, kasangkapan, at sasakyan, na ipinagtataka ni Sia kung bakit siya nagrerenta ng ganoong kamahal. Tiniyak ng accountant na mauubos ang isang bilyon niya sa loob ng kalahating taon kung ganoon siya kalakas gumastos. Nabahala si Duoyu dahil mabagal pala siyang maglustay ng pera ngunit hindi niya pwedeng sabihin sa accountant ang sitwasyon niya. Maya-maya lang ay dumating ang boyfriend ni Sia na si Janen upang isama siya sa seminar tungkol sa pagiging alipin ng pera. Inalok ito ni Duoyu ng alak ngunit di ito umiinom. Nang sabihin ng binata na mahina ang benta ng tiket sa seminar niya, binili itong lahat ni Duoyu para sa kanyang mga empleyado. Nilunok ni Janen ang prinsipyo, napainom ng alak at inalok ang serbisyo niya bilang hardinero na tinanggap naman ni Duyu. Nadismaya si Sia na hindi inakalang magbabago ang ugali ng boyfriend kaya nakipag-break siya. Makalipas ang ilang sandali ay umattend si Duoyu sa meeting ng investment company niya. Inatasan niya ang mga empleyado na mamuhunan sa mga industriya na maaaring magsara anumang oras. Maya-maya lang ay may pumasok na weirdo upang manghiram ng pondo para sa kanyang imbensyon, isang makina na nagpapahintulot sa tao na lumangoy sa lupa. Agad na binigyan ito ng pondo ni Duoyu tapos ay nagtanong sa lahat kung sino pa ang may pangarap na gustong gawin upang mabigyan din niya sila ng pondo gaano man kaimposible ang pangarap na ito. Kinabukasan, habang nagpapamasahe, sinubukan siyang tuksuhin ng masahista na mag-avail siya ng happy ending. Kahit tumanggi siya ay hindi siya tinantanan nito. Mabuti na lang ay dumating si Sia upang paalalahanan siya sa susunod na activity niya. Sinamahan niya ang team kung saan sila magte-training ng football. Nandoon si Mister Yin at Mister Lei na naglalaro ng golf. Napansin niya ang masahista na natuklasan niyang kasabwat ng dalawa upang matalo siya sa hamon. Inimbitahan niya ang dalawa na mananghalian ngunit may patakaran na hindi niya pwedeng gastusan ang hindi niya empleyado kaya instant noodles lang ang inihanda niya sa mga ito. Nabanggit ni Mister Lei ang pilosopiyang sinabi ng isang kilalang investor na si Mister Lafitte. Narinig ito ni Duoyu na nagpasyang magbayad ng napakalaking halaga para maanyayahan ito sa China. Habang nasa hapagkainan, sinabi ni Duoyu na gusto niyang matutunan kung papaano mabankrupt sa negosyo. Nainsulto ang investor at nagwika na ang tinuturo niya lang ay kung paano magtagumpay. Inasar ni Duoyu ang bisita kaya nag-walk out ito.
Nagalit si Sia sa kabastusan ni Duoyu kaya umalis din ito. Sinundan siya ni Duoyu gamit ang kotse. Naglabas ng sama ng loob si Sia tungkol sa kamalasan niya. Ang limang insurance company na pinagtrabahuhan niya sa Taipei ay nabankrupt kaya nabansagan siyang Black Widow, isang katotohanang hindi niya isinama sa kanyang biodata dahil di siya matatanggap sa trabaho. Inisip ni Duoyu na pabor sa kanya iyon. Tinawag mang Black Widow si Sia ng ibang kumpanya, para kay Duoyu ay siya ang mascot ng kumpanya. Patuloy na nagwaldas si Duoyu ng pera na tila magugunaw na ang buong mundo. May tagapaglingkod para sa bawat maliit na bahagi ng kanyang pang-araw-araw na gawain. Sa di inaasahan, nalaman niya na ang lahat ng mga sa tingin niyang palpak na investment na napili niya ay nagtagumpay at nagdadagdag pa ito sa kanya ng malaking halaga. Matapos paalisin ang kanyang mga empleyado, nagwala si Duoyu sa meeting room at sinusumpa ang kanyang kapalaran. Nakita nina Mister Yin at Mister Lei ang balitang ito sa T V at pinagtawanan nila ang frustration ni Duoyu sa tinanggap na pagsubok. Matapos bangungutin tungkol sa tangkang pagsunog ng pera at pagpapakita ng kanyang lolo, ginising ni Kiang si Duoyu upang ipasok ang kaibigan sa trabaho. Nang makita ni Duoyu ang kaibigan ni Kiang na mukhang tukmol ay agad niya itong tinanggap bilang bagong empleyado. Ipinangako ni Kiang na magsisikap sila upang isang araw ay makapagdiwang sila na may fireworks, na nagbigay ng ideya kay Duoyu. Samantala, ginugugol ni Sia ang kanyang kaarawan ng mag-isa kasama ang isang maliit na cake. Maya-maya lang ay biglang dumating ang dating B F niya na may dalang bulaklak. Nang sabihin nito na nandun siya upang magpatulong na humingi ng pondo kay Duoyu, winasak ng dalaga ang cake sa mukha niya. Tapos ay pinuntahan ni Sia si Duoyu upang pag-usapan ang tungkol sa negosyo. Gayunpaman, pinigilan ni Duoyu na humaba pa ang usapan at ipinakita sa kanya ang ginastusan niyang fireworks. Nang banggitin ni Sia ang kanyang kaarawan, nagkunwari si Duoyu na regalo niya iyon sa dalaga. Naiyak si Sia sa sorpresa ni Duoyu. Gayunman sinabi ng dalaga na hindi siya pwedeng ma-in love sa kanya dahil magkaiba sila ng mundo at ituturing niya na lang si Duoyu na kanyang tiyuhin o kapatid. Kinabukasan, natuklasan ni Sia na naka-advertise ang mukha niya sa buong lungsod. Ito ang paraan ni Duoyu para ligawan siya. Nang tawagan niya si Duoyu upang ipahinto ang advertisement, inimbitahan siya nito sa isang concert. Binabaan niya ng telepono ang binata at sumakay ng taxi habang tinatago ang mukha niya. Pagdating sa stoplight ay sinubukang biktimahin ng nanggancho kina Duoyu ang taxi driver. Nang makilala ito ni Sia ay napagtanto niya na mabuting tao si Duoyu at hindi sinungaling. Nang magkita sila sa hotel ay tinanggap niya ang imbitasyon nito sa concert upang mas makilala niya ng lubusan ang binata. Ang concert na iyon ay eksklusibong ginanap sa mismong hotel at ang nag-perform ay ang paboritong singer ni Sia. Matapos nilang sumayaw at magpakuha ng litrato sa sikat na singer ay nagkaroon sila ng salo-salo sa kalye.
Isinama ni Duoyu si Sia sa parke upang ipakita sa dalaga ang kanyang husay bilang goalie sa football. Samantala, pinatawag ni na Mister Yin at Mister Lei si Janen at kinuha siya para tulungan silang matalo si Duoyu sa hamon. Balik kay Duoyu, na-stress siya nang makita niyang nagpa-party ang kanyang football team sa halip na nagti-training. Dagdag pa rito ang balitang kumita ng isang bilyon ang kumpanya niya. Sa inis ay nasuntok niya ang kaibigan tapos ay nilubog niya ang sarili sa swimming pool upang malamigan ang kanyang nagliliyab sa galit na katawan. Nang magbalik sa kanyang alaala ang mga nangyari sa mga nakalipas na araw, nakaisip siya ng isang magandang ideya. Matapos maaprubahan ni Mister Jin ang naisip niyang ideya, inanunsyo niya sa isang mall ang bagong fat insurance program kung saan mabibili ang insurance ng one yuan. Kapalit nito ay magbabayad ang kumpanya ng one yuan sa bawat gramo ng taba na mababawas sa katawan ng insurance holder. Naging matagumpay ang programang ito kaya nabahala sina Mister Yin at Mister Lei. Wala silang magagawa tungkol dito dahil ipinaliwanag ni Mister Jin na ang insurance ay isang legal na negosyo at ang naisip ni Duoyu ay hindi charity. Maraming tao ang kumuha ng insurance at nagsimulang mag-exercise. Punuan lagi ang mga gym, ang mga tao ay di na gumagamit ng elevator at escalator. Dahil sa programa ay nagawaran siya ng parangal. Sinabi niya sa mga tao na nagnenegosyo siya at hindi charity ang programa niya. Dumating ang araw ng liga sa pagitan ng team ni Duoyu na Daxiang at ang Hengtai na pinakamalakas na football team. Nagyabang ang isang player at nagsabing tatambakan nila ng two digits ang team ni Duoyu. Karamihan sa mga audience ay sumisigaw para sa kanila, habang ang fans ng Daxiang team ay kakaunti lamang. Gayunpaman, nakuha nila ang atensyon ng mga tao nang dumating sila sakay ng helicopter. Nang magsimula ang laban ay nagpanggap si Kiang na nasaktan kaya natanggal ang pinakamagaling na player ng Hengtai. Ngunit hindi sapat ito dahil naka-score pa rin ang kalaban ng walong goal. Sinabi ni Duoyu na hindi niya papayagan na maka-score ng sampu ang kalaban upang mapanatili nila ang kanilang dignidad. Pagdating ng second half ay sinubukan nila ang taktika tulad ng pagbuo ng isang bilog sa paligid ng kalaban. Di pa rin sapat ang strategy nila kaya nakasyam na puntos na ang kalaban. Panghuli at desperadong ginawa nila ay nang pamwesto silang lahat sa harapan ng goal at hinarang ang bola gamit ang mukha at maselang parte ng kanilang katawan upang di na umabot sa two digits ang puntos ng kalaban. Samantala, sa audience, hinanap ni Sia si Janen at tinanong kung bakit hindi nakalista ang mga ginastos niya, na sinasadya niyang gawin para maging mababa ang gastusin ni Duoyu. Napikon si Janen sa pagtatanggol ni Sia kay Duoyu kaya ibinunyag niya na ginagamit lang siya ni Duoyu upang magtagumpay sa hamon ng kanyang lolo. Nagalit ang dalaga at umalis upang magsumbong kay Mister Jin. Balik sa laban, patuloy na pinigilan ng Daxiang team na makapuntos pa ang Hengtai team upang hindi nito makuha ang pangakong two digits na score kahit pamabugbog ang katawan at magkabasag-basag ang mga mukha nila.
Dahil sa determinasyon ay nakuha nila ang simpatsya at suporta ng mga audience. Nang maubusan sila ng pamalit ay sinubukan ng coach na maglaro ngunit nadulas ito sa bottled water kaya wala rin itong nagawa. Sa kabutihang palad, ang pagkakaroon ng pagkakaisa at ang kanilang mga alaala bilang isang team kasama ang suporta ng publiko ay sapat na para hindi na makapuntos ang kalaban hanggang sa huli. Natapos ang laro sa score na zero nine. Ang buong stadium ay nagbunyi na parang ang Team Daxiang ang nanalo sa liga dahil napigilan nila ang sikat na kalaban na maabot ang layunin na two digits na puntos. Sa kalagitnaan ng pagdiriwang, nakatanggap si Duoyu ng tawag mula sa cellphone ni Sia. Nagsabi ang caller na kinidnap nila ang kanyang kasintahan. Iniisip ni Duoyu na pakana ito nina Mister Yin at Mister Lei kaya nag-hire siya ng ilang kriminal para paaminin ang dalawa. Sinabi ng mga ito na kinuha lang nila si Janen para dayain ang mga bayarin at wala ng iba. Muli ay nakatanggap si Duoyu ng tawag mula sa mga kidnapper at ipinakita sa kanya kung paano hinulog si Janen mula sa itaas ng gusali. Nagbanta ang kidnapper na isusunod si Sia kung hindi siya magbabayad ng sampung milyon bago mag alas sais ng gabi. Nalagay sa mahirap na sitwasyon si Duoyu dahil kung magbabayad siya para iligtas si Sia ay lalabag siya sa patakaran ng hamon at hindi niya makukuha ang thirty billion na mamanahin niya. Ang hindi niya alam ay hindi totoo ang pangingidnap dahil ito ang pangatlo at huling pagsubok na binilin ng kanyang lolo. Kailangan niyang mapatunayan na mas mahalaga ang buhay ng tao kaysa sa kayamanan. Kung magagawa niya ito ay magtatagumpay siya sa hamon at makukuha niya ang lahat ng mana mula sa kanyang lolo. Maayos ang kalagayan ni Janen at Sia. Ang nagpapanggap na kidnapper ay si Mister G na naniniwala na tutubusin ni Duoyu si Sia. Gayunpaman, ginugol ng binata ang oras sa pag-inom at pagkanta sa karaoke. Umabot ang alas sais ng gabi, walang lumitaw na Duoyu. Nabigo si Mister Jin at Sia kaya naghanda na silang umalis. Ngunit nang bababa na sila ay nakita nila si Duoyu na umiiyak dala ang ransom money. Binati siya ni Mister Jin sa kanyang pagpasa sa huling pagsubok. Ipinakita ni Mister Jin ang huling mensahe na iniwan kay Duoyu ng kanyang lolo. Napaisip siya kung bakit hindi nag-asawa o nagkaroon ng anak ang kapatid ng kanyang lolo gayong napakayaman nito. Ipinahayag ni Mister Jin na siya ang partner ng kanyang lolo. Pagkalipas ng maraming buwan, nagbalik si Duoyu at ang buntis na si Sia mula sa bakasyon sa ibang bansa. Ngayon ay sapat na ang kanilang kaligayahan sa buhay at handa na nilang i-donate ang lahat ng kanilang pera. Ngunit naantala ang pagpirma niya sa papeles ng mapagtanto nila na kailangan nilang magtabi ng pera para sa kanilang magiging anak. Sinimulan nilang gumawa ng listahan ng mga bagay na kakailanganin ng anak nila hanggang sa ito ay ikasal. Sa haba ng listahan ay walang natirang pera para sa donasyon ng mag-asawa.